Kasi ang ating freedom of information, si dating Pangulong Duterte lamang ang nagpasa ng utos noon sa executive branch mm-hmm. ng ating uh, pamahalaan na magkaroon ng freedom of information. Pero dito sa Congress po, o hindi pa yan legislated eh.
Correct.
Wala pa rin tayong batas na tayo po, ang publiko ay may karapatan na malaman po ang lahat tungkol sa atin, in the interest of transparency. So, dyan po sa Kongreso, will you file a bill? Will you support a bill para find, once and for all, magkaroon na po tayo ng Freedom of Information Act?
Siguro, yeah, uh, aside from filing a bill, no, para i, i- itulak itong uh, freedom of information, dapat maging uh, culture, maging practice, uh, maging uh, maging uh, masanay ang ating mga public uh, at saka ating mga taong bayan na hanapin talaga itong mm. mga information na to, lalo-lalo na pagdating sa budget. Mm. So, I think magkusa na.
Magkusa, ano?
In, in other words, i- i- hindi naman kailangan talaga mag-file ng bill kung talagang seryoso ka, maging tra-
Magkusa.
Change na yung mindset.
No, but if it's not made available to you, pag if, if it's like, di ba si Ombudsman Samuel Martires, magugulat ka, di ba sinabi niya ang S A L N, hindi, hindi pwedeng ano, ma-access ng ano, ng ano, ng citizenry, di ba?
transparent. Eh. Well, ma,
He passed it before, yung S A L N.
ah, hindi ko alam, pero lahat ng S A L N namin is uh, <laughs> submitted for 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 public cons- uh, consumption.
Sa submitted. Oo, oo.
So so uh, I, I I think it depends also on the individual kasi kahit anong batas ang gawin natin, mm. hahanapan nila ng butas yan eh.
Butas, oo.
Hahanapan nila ng parang uh, uh, sistema mm. para itago yung mga interest nila o kung yung anong mga gusto nilang gawin.
Mm-hmm.
So there should be a a cultural change, no, a behavioral change na mismo mga politiko eh kusang na mag uh, mag-submit, magpakita at i- ibunyag yung mga ginagawa nila dun sa Kongreso.
Oo, oo. Mm. Mag-submit. Mm.
I I, I think you know, you go back to that time when I when when uh, your name is mm.
Oo.
like you know the most important thing.
Oo, oo.
Diba? Kasi ngayon,
Si Kong, ang
Currency. Yung mo <laughs>
ngayon pag nadungis <laughs> pag
wholesome ng mindset mo! Ang wholesome-wholesome ng mindset ni Kong Albee!
Pero pag, I, I was going to ask Cong Albee kasi ikwento mo sa amin how it's done kasi ikaw nga nag-independent ka kasi nga you felt na talagang uh, kumbaga masyadong minangle to yung uh, budget for this year.
twenty twenty-five budget.
Oo. But how does it go uh, ideally, no? May yung mga pass-through rate na sinasabi nila sa mga kongresista, tapos yung mga kongresista na nagiging contractor. Uh, You personally, are you aware, because uh, I think Senator Ping Lacson and uh, Comelec said nga na parang may mga sixty-seven na po na donors ang nakita po nila na nagbigay sa mga sa mga tumakbo noong twenty twenty-two. Ba, ano ba yung kalakalan? Sabihin na natin ngayon, no, moving forward, gusto natin nga maging transparent, maging accountable na, maging maganda ulit ang mga pangalan ng mga kongresista. Pero paano naging madumi? <laughs> Paano nagkagulo-gulo? Ano po yung mga pasikot-sikot ang ginawa po ng mga kongresista? At least for your, in your, for your part.
Well, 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 uh, as we can see, no, at, at least it's an open secret mm. na halos lahat ng uh, pondo ng uh, ng uh, buong Pilipinas, eh, nilalagay dito sa D P W H.
Oo.
Kasi doon, meron silang parang systemic uh, way, no, of, uh, I guess, uh, milking the government, no?
Yeah.
So, uh, it starts with appropriation. Kasi lahat to may ano eh, may parang bawat daan, parang yung customs, 'di ba? O kahit na mga government uh, documentation, bawat lamesa na daanan eh may <laughs>
Mm. May lagay.
Kaya pinagbawal ang drawer, alam mo.
may lagay, di ba?
<laughs>
Pinagbawal ng drawer kasi pagbukas ng drawer, doon nila ilalagay.
Oo, oo. Doon nilalagay.
Sa
So
Oo, oo.
desk.
so in the same manner, this is also similar.
Yeah.
No? So it starts with appropriation, meaning yung Congress appropriates the fund, alam na nila kung saan pupunta yon.
Mm. Mm.
Yung nga small committee, narinig ko nga from apat, naging isa pa eh.
Oo, isa na lang.
<laughs> Kasi naging, from the small commi- committee, na, naging smaller committee pa.
Hindi na committee. Naging smaller. And then smallest.
So, so parang mm-hmm.
<laughs>
yun na lang magdi-decide kung saan pupunta yung, kung anong projects ang ipapasok sa budget, di ba?
Oo, oo.
So from appropriation, alam na nila yan. So na, naka-ready na, di ba, yung mga contractor, yung D P W H, kung anong project, kung ano, kung saan ilalagay, kung ano ang uh, kikitain nila, halos ano na yan, uh, set in place.
Mm. Set the place na.
So every year, naghihintay lang to mga ano, mga contractors at saka mga D P W H kung sino nakaupo. At saka yun lang ang pupuntahan nila at sasabihin nila, oh, dito naman natin ilagay.
Mm.
Ah.
Diba? And and so sa because of, sabihin na natin, competition, di ba?
So, oo.
So siyempre, siyempre ang daming project 'yan. Sino pipiliin nung ano, nung uh, magde-decide kung saan ilalagay?
Yeah. Head ng appropriations.
So siyempre, palakihan naman 'yan.
Oo.
Sasabihin nila, oh, sa amin, ganito na ang bibigay namin, <laughs> ganito namin.
Oo.
And that created the
Ah.
Palaki ng lagay.
whole mess.
Palakahan ng lagay. So,